Isang netizen po ang nagtanong kung kabilang ba sa mga inisyatiba ni Senator Bong Go ang magbigay ng tulong sa mga Pilipinong walang trabaho. Alamin sa Siyasat Presents D W I Z Track Record Report na ito.
Isang netizen ang nagpadala ng mensahe at nagtanong kung ang pagbibigay tulong ba sa mga walang trabaho ay kabilang sa mga inisyatiba ni Senator Bong Go.
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents D W I Z Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, noong Nobyembre twenty-one ay bumisita ang Malasakit Team sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte upang magpaabot ng tulong sa isang daan at pitungput siyam na benepisyaryo ng pagkain, vitamins, t-shirts at bola ng volleyball at basketball, habang may iilang nakatanggap din ng relo, sapatos at cellphone. Bukod pa riyan, sa pakikipag-ugnayan kay Mayor Lester Sinsuat, naging posible ang pagkakaloob ng pansamantalang trabaho sa mga residenteng nawalan ng hanap buhay sa pamamagitan ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o TUPAD program ng Department of Labor and Employment o DOLE. Kaugnay nito ay ang malasakit at pagbibigay ng oportunidad ni Senator Bong Go sa mga Pilipinong higit na nangangailangan upang mabigyan ang mga ito ng hanap buhay na kanilang maaasahan. At yan ang track record ni Mister Malasakit. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record. Ako si Daryl Justin, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.